Hey guys, for today's video ay magaluto nga po pala kami ngayon ng Bicol Express. Nung nakaraang araw na nagligo nga pala kami sa ilog, ay ari nga po pala yung kadugsong ng video na yun. May nakita nga pala kaming taniman ng gulay kaya kami dumaan muna din. Magatingin nga pala kami kung anong gulay nga po pala yung nakatanim din at baka nga ho kami makabahagi. Sobrang lawak nga ni po pala ng taniman nila din. Ay nakakatuwa man din nga ho kapag may taniman nga hong garne. Ay pag gusto mo man din nga ho maggulay ay di mapitas ka na laang man din nga ho din. Ay may tanim nga rin nga po pala kami dun sa looban ay kaso naman nga ho ay maliit pa, wala pang bunga, aroy ah. Dahil naisipan nga pala ng mga pinsan ko na mag Bicol Express, ayan nga ni po pala tara ang aming binahagi din. Pagkarating namin din sa bahay ni Nausang, ayan nga ni po pala taget na ako din ng mga samya na gamitin sa pagluluto ng Bicol Express. Ginayat ko na nga rin nga po pala, ari nga po pala sitaw na binahagi natin dun sa bundok. Nagdubong na nga rin nga po pala din si Angela ng apoy para makapagpainit na nga po pala ng kawali. Nagkanya-kanyang gawa na nga po pala kami din para kami nga po pala makapagsimula na sa pagluluto. Hinugasan na nga rin nga po pala din ni Usang, ari nga po palang sitaw. At nung mainit na nga pala yung kawali diyan, ayan nga ni po pala taglagay na ako din ng mantika. Nagisa nga po pala muna kami din ng sibuyas at bawang. Abay napainit naman nga hong todo aring kawali kaya asbok na. At nung magisa-gisa na nga po pala diyan ng sibuyas at bawang, ay nilagay na nga po pala namin dini aring karne. Para may kaunting lahok naman nga po pala aring Bicol Express natin, ayan nga ni po pala taglagay kami dini ng karne. Para mas masarap nga po pala ang ating Bicol Express, ay naglagay nga rin nga po pala kami dini ng alamang. At nung magisa-gisa na nga po pala diyan yung mga nilagay natin kaganina, ay nilagay na nga rin nga po pala namin dini yung padalawang gata. Para kapit na nga daw nga ho dini yung halang, ayan nga ni po pala tilagay na namin dini yung sili. At nung kumulo-kulo na nga po pala ng kaunti, ay nilagay na nga po pala namin dini aring sitaw. Naglagay na nga rin nga po pala kami diyan ng mga pampalasang sangkap, asin at paminta at saka nung Knorr Cube. Abay amoy pa nga lamang nga ho na rin inaluto namin ay ulam na. Madalas nga po namin lutuin kapag may sitaw nga ho sa bahay, ay mga garni nga ho Bicol Express. Ay basta man din kahit anong klaseng luto nga ho sa gata ay katalo naman din. Padalawang beses ko pa nga lamang na ako talaga yung nagluto ng garne kaya excited na ako matikman aring niluto ko. Ay anong sarap man din nga ho sa feeling kapag nakapagluto ka ng mga ganitong ulam. Yung dating nanonood lamang ako kay mama kapag nagaluto ng garne, ay ngayon ay kayang-kaya ko na rin magluto. Ay talaga naman nga ho mapapadami ka nga ho ng kain kapag garne nga ho yung ulam mo. Ay ubos pati tutong kapag garne nga yung ulamin mo tas mahalang-halang pa. Ay diyan nga ni po pala taluto na rin din ang ating Bicol Express. Isinama ko na nga rin nga po pala sa hain na rin nga po palang niluto namin at gawa nga ni po palang nagbudol pa ito ng mga kaklase ni Diana din sa kanila. Ay para na nga rin nga po pala matikman na rin nga po palang niluto namin kung masarap nga ni. Dahil medyo mahalang-halang nga po pala rin niluto namin, ayan nga ni po pala at may kapit-kapit na din si Usang ng tubig, garoy ah. Ay abay pa rin na nga ho kayo din sa amin nang tayo nga ho ay makakain na din. Abay shoutout nga po pala din sa mga klase nga po pala ni Diana. At fast forward, bandang alas tres na nga po pala ng hapon, ay nagpunta naman kami din sa bahay nga ho ni na Angela. Ay dini naman nga po pala kami dumayo ng pagluluto at alutuin nga po pala namin dini ari nga po palang maruya. Ay pang merienda naman nga ni po pala yung alutuin namin dini. Ay kakaibang maruya nga po pala yung alutuin namin at gawa nga ni po pala may lahok aring langka. Ay first time ko nga lamang nga po pala makatikim ng maruya na may langka, tatingnan ko nga ni kung masarap nga. Abay sa totoo nga lamang nga ho pala nung pagkatikim ko ay lasang-lasang nga ni nga po pala yung langka at anong sarap nga ni. Ay itry nyo nga hong lutoy na rin maruya na may langka ay talaga naman nga hong napakasarap.
Yeah.
Super juicy-licious, crispy-licious. Saan ka pa? Magmaruya ka na with langka flavor. <laughs> Tara na. Ang daming ito.
Ikot ka.
<laughs> Ano lang?
At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon. Salamat po sa inyong panonood. God bless.